Oh, bilis, i-joke kita, pre.
Okay na.
<laughs> Ayun, si Kotso.
Ayan, ayan.
Oh, pasok. <laughs>
Ayun!
Isigaw niya. Ayan, para mawala yan, boy.
Papu
Wait lang, mag-ghost rider tayo, pre.
May palaka, may palaka. Dapat pasabugin natin to sa Giant eh.
Diba sabi ko sa'yo, pre, eh, above eh. Pre, may tore! Pre!
Pag ako tumahimik, ibig sabihin namatay ako.
<laughs> Yan. May, may robot, pre.
No, robot, robot lang yan.
Mag- mag-inverse ako?
Kotse tayo.
Si James pa yun?
Bahala kayo dyan. Gagi. Ito, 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 ito.
No, may tatalunan pa, di ba?
Nakita ko na, nakita.
Pre, plan B, pre!
Ha?
Ha? Ha?
Ano?
Plan B.
Bakit? Anyari?
Ha?
Ka.
Ha?
Ka.
<laughs> Ano meron?
<laughs> Labas ka! <laughs> Labas ka!
Lumabas ka.
<laughs>
<laughs>
May old bird, may robot, may robot.